Samantala, dismayado ang ilang senador sa paulit-ulit na dahilan ng mag-asawang Discaya sa hininging ledger na naglalaman umano ng detalyadong impormasyon hinggil sa flood control projects na nakuha ng mga Discaya firm. Sir Earl Tobias, una sa balita. Earl?
Dahil pina-escortan kanina nga lang ng House Blue Ribbon Committee ang mag-asawang Discaya palabas ng Senado para ngayon na mismo hagilapin ang sinasabi nilang ledger na magpapatunay ng kanilang mga umano'y maanomalyang flood control project transactions. Ipinagtaka kasi ng mga senador kung bakit maraming rason ng mga mag-asawang Discaya at hindi mabigay-bigay ang ipinangako naman nilang ledger. Pagdiin ni Senator Ping Lacson, dapat dala na ito ng mga Discaya bilang pinapasapin na rin ito noon pa ng komite. Hindi rin tinanggap ni Lacson ang rason ni Curlee Discaya na hindi nila mahanap ang ledger dahil kasalukuyan siyang nakakulong at ang asawa naman niyang si Sarah Discaya ay wala raw buong ideya sa sinasabing ledger. Pagpuna ni Chairperson Lacson, hindi ba't joint affidavit ang inilahad noon ng mag-asawang Discaya? Kaya paano anyang nangyari ang sinasabi ni Curlee na siya lang ang may alam sa ledger? Idiniin din tuloy ni Senator Erwin Tulfo na kung hindi maibibigay ng mga Discaya ang ledger na yan, magmumukhang pinaniwala lang ng mga Discaya ang Senate Blue Ribbon Committee at hindi ba't mulat sapul anya ay kaya lang sila nag-imbita ng mga kongresista sa pagdinig dahil idinawit sila ng mga Discaya. Hinala naman ni Senator Kiko Pangilinan, parang nagrarason na lang ang mag-asawa sa hindi nila maibigay ngayon na ledger. Dahil sa ngayon, sumunod naman ang mga Discaya sa hiling o sinasabi ng mga senador na solusyon patungkol sa ledger na yan at kasalukuyan pa rin nasa labas ng Senado. Samantala, hinahanap rin ng mga senador kanina kung nasaan na ba si Orly Guteza na matapos humarap sa Senado ay kalaunang napag-alamang falsified ang notaryo ng affidavit at hindi rin sinipot ang DOJ para i-validate ang kanyang testimonya. Yan muna ang update dito sa Senado. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.